meron kayong binanggit dito na dalawang assistant secretary ng TPWH sa panahon na ginagawa ang proyekto nito na nakatalaga sa Region 3 o Region 2. At tatlong undersecretaries naman ang malinaw na meron ding control sa budget at supervision sa panahon na ito'y ginagawa. Tama po ba? Tama po kayo, Ginong Pangulo. Para po malaman ng ating uh, kapulungan Maaari po bang uh, sabihin natin kung sino po itong mga taong tinutukoy po ninyo, Mr. President Jerome? At tanong na rin po kayo kung sino-sino po itong mga tao. Hindi ko nga nabanggit sa aking uh, privilege speech. Subalit nagtanong po kayo, eh, mapipilitan ko pong ibulgar uh, kung sino-sino po itong mga taong uh, responsable sa pagbagsak nitong uh, sa pag-collapse nitong uh, tulay sa kabagad Santa Maria. Unang-una, -una, si Assistant Secretary for Regional Operations in Luzon, Loreta Malaluan. She succeeded Neri Bueno, now ASIC Bueno, as Regional Office Region 2 Director, the time when the bridge project was already facing structural problems. Siya ang nagrekomenda noong January 2021 na pondohan ang retrofitting na nagkakalaga ng 233.5 million o yung pagsasagawa ng epoxy crack repairs. In March 2022, she formally requested that the project be reclassified from a replacement to a retrofitting strengthening project given the persistent structural issues. Pangalawa po, Ginong Pangulo, Assistant Secretary for Regional Operations in Visayas and Mindanao, Mary D. Bueno. So po, as then Regional Office 2 Director, Engineer Bueno was involved in the implementation of Phase 1 and Phase 2 of this project in 2018. Then Project Engineer Felipe Lingan began reporting early signs of possible bridge failure. Nung pa 2018, nakita na nitong si Mr. Lingan na medyo malapit na magkulapso o may failure, early signs of bri uh, bridge failure. These war warnings were either not acted upon or were not sufficiently addressed under Buenos leadership, which became a notable concern in later investigations. Kinong Pangulo, yung tatlo pong uh, nabanggit kong undersecretaries, napapangalanan ko rin ngayon. Ito po hanggang ngayon ay nanunungkulan pa rin bilang undersecretary ng DPWH. Unang-una, undersecretary for regional operations in Luzon, ginong Eugenio Pipo Jr., siya po ang nangasiwa ng construction ng tulay nang sinimula ng pagpapagawa nito noong 2014 bilang noy assistant secretary for operations. It was under his watch that the early stages of construction proceeded even when structural issues began to surface. And in June 2018, the DPWH engineers identified critical defects after the concrete slab was... Sila kayo'y nagsususpecha at maaaring sila pinatutungkulan ng Pangulo nung sinabi niyang mahiya naman kayo. Ano po ang pinagbabatayan niyo rito? Malamang itong uh, sinasabi, niyang, sinasabi ng ating Pangulo na pinatutungkol ng ating Pangulo, na mahiyain naman kayo, palagay ko, ito po yung mga opisyalis ng uh, DPWH na kasakot o kasabwat sa sa pagpapatayo nitong uh, collapsed bridge nito sa Isabela. Siguro po ang mas uh, tamang uh, isipin natin, ilan lang siguro sila sa pinatamaan ng Pangulo. Kasi nung sabihin ng Pangulo po ito, Mr. President, nakaharap po siya sa Kongreso eh. Napakarami pong contractor doon eh. <laughs> kayo po nakakalam nun dahil kayo po nang galing sa House of Representatives. Hindi po, tinatanong ko Ino... po kayo kung kayo isang ayon na maaring mas marami ang pinatutungkulo ng Pangulo. At Malang... hindi lamang ko bagsakan ng tuloy ang pinag-uusapan doon. Uh, Mr. President, hindi, po, ano. ako hindi po ako makakasagot niyan sapagkat hindi po Bakit naman na... po hindi kayo makakasagot? Hindi po ako nang galing sa, nang ko sa, inyo. sa House of Representatives. Mr. President, I take this floor to demand answers. Why did a bridge into which we poured over 1.2 billion of taxpayers' money meant to be a symbol of strength and connection become instead a symbol of failure for the government. Sino po ang dapat managot? Sino ang may sala? Nakakadismaya na matapos maimbestigan nito ng Senate Blue Ribbon Committee sa pangunguna ng ating kasamahan na si Sen. Alan Peter Cayetano ay ang nakakabahalang kawalan ng malinaw na pananagutan mula sa taong responsable sa pagpapatupad Ito. Based on all the documents my office has garnered, has gathered, no information what was submitted to the DPWH explaining how the designer of the 990-meter bridge, Mr. Alberto Caniente, a supposed bridge expert, or the joint venture of United Technologies Consolidated Partnership, PERT Consult International and Scheme Engineers and Associates arrived at its design. The special committee report by the DPWH on the collapse of the Cabagan Santa Maria bridge submitted to the Blue Ribbon Committee last April 30 noted that based on limited research there is no known precedent for this exact structural configuration in either local or international bridge projects. Ginong Pangulo sa mga umiral na batas kapag nag-collapse ang isang struktura dahil sa depektibong plano specifications construction methods, o paggamit ng substandard materials, dapat managot ang mga engineer at arkitekto na nag-prepare, nag, nag at nag-aproba ng mga plano at ang kontraktor na nagsagawa ng proyekto. But aside from the truck driver, design consultant, and contractor, what about the public officials who exercised oversight functions? Why is there no mention of disciplinary actions, against these supervising officials whose approval and oversight or lack thereof enabled this tragedy. Mr. President, wala tayong nabalitaan na nasuspending opisyal ng DPWH na may kinalaman sa proyektong ito. Wala rin tayong nabalitaan, iniimbestigahan sila upang panagutin. I think uh, the Honorable Senator will agree that uh, we're fast becoming a country of falling bridges. Uh, my staff just gave me a list of the bridges that had collapsed in... October 28, 2024, the uh, Magapi Bridge in Baleted Batangas collapsed, allegedly during due to strong flood currents and the large number of uprooted trees carried by the water during Typhoon Christine. And the Bantilan Bridge, a 30 meter concrete span connecting Batangas and Quezon, allegedly collapsed on October 29, 2022, allegedly due to raging river currents and floods. And the Carlos Romulo Bridge in Bayambang Pangasinan. collapsed on October 2020 2022. Wala bang weighing scale or weighing station or weighing facility na itinalaga ang local government or national government para sa ganon yung lahat ng dadaan ng mga behikulo. Kasi, Mr. President, alam naman natin na Isabela ay agricultural economy. It consists uh, something like 29.8% agriculture products at 25% industry kaya kinakailangan po siguro merong tagatimbang sa lahat ng mga truck na dadaan. Napakasimple naman siguro ang problema ito. Bakit wala man lang nakaisip na maglagay po ng isang timbangan doon para sa mga sasakyan na dadaan? Sa akin pagkakalam po, ginong uh, Pangulo, ay wala pong uh, uh, weighing bridge na nakalagay po sa Kabagan Santa Maria Bridge. Kaya siguro bigla nila pumasok itong uh, overloaded na truck. Uh, na nag-weigh ng 89.63 metric tons kaya po, po bumagsak overweight to ng 43 uh, metric tons kaya siguro bigla hum ang uh, tulay ng kabagan kabagan na sa Maria Bridge so, binong po niyo sa inyong speeches, uh, speech Mr. President Your Honor na isa sa nakadidismaya matapos ito ay maimbestigahan sa pangunguna ng ating kasama Senator Alan Peter, Cayetano, ano, ay nabahala po kayo na malinaw na may kawalan ng pananagutan mula sa mga taong responsable sa pagpapatupad ng proyektong ito. Tama po ba yung aking narinig? Tama po kayo, Ginoong Pangulo. Ibig bang sabihin po ay hindi natukoy ng investigasyon ng ating kasamahan ang mga responsableng tao na mayroong kasalanan dito sa bagay na ito? Ginoong Pangulo, ang sa pagkakalam ko, fact-finding lam lamang po ang ginawa ng uh, Yun nga po. DPWH. Dahil At wala finding, pong uh, mga pangalan na binanggit. Eh kung uh, ako po itatanong ninyo kung sino-sino po ang uh, magiging responsable, eh, sasabihin ko po sa inyo kung sino-sino po itong mga ito. Michael. Salamat po Mr. President, Your Honor, kasi po meron kayong binanggit dito na dalawang assistant secretary ng DPWH sa panahon na ginagawa ang proyektong ito na nakatalaga sa Region 3 o Region 2 at tatlong undersecretaries naman ang malinaw na meron ding control sa budget at supervision sa panahon na ito'y ginagawa. Tama po ba? Tama po kayo, Ginong Pangulo. Para po malaman ng ating uh, kapulungan, maaari po bang uh, sabihin natin kung sino po itong mga taong tinutukoy po ninyo, Mr. President General. Uh, Maraming maraming salamat, uh, Ginong Pangulo. Pagtanong uh, na rin po kayo kung sino-sino po itong mga tao? hindi ko nabanggit sa aking uh, privilege speech, Subalit so, nagtanong po kayo, eh mapipilitan ko po pong ibulgar uh, kung sino-sino po itong mga taong uh, responsable sa pagbagsak nitong uh, sa pag-collapse nitong uh, tulay sa Kabagan, Santa Maria. siya So, the technical to. Among the most alarming were sheared bolts and shifting columns, clear indicators of serious design and construction flaws. Yet, despite these warnings, construction continued with no decisive intervention from people's office his fail his failure to halt the project or escalate the issue for re-evaluation allowed the risks to persist unaddressed. Pangalawa, pangalawang undersecretary for regional operations in Visayas and Mindanao, Ginong Ador G. Canlas. Siya po ay assistant secretary for regional operations in Cordillera, regions 1, 2, 9, at 13 noong taon 2022. Retrofitting began in 2023 with 285 million allocated for structural strengthening. The engineering designs were completed and submitted, and multiple iterations of the as-state plans were prepared by DPWH Region 2. And during this phase, Undersecretary for Technical Services Adorkan Las became directly involved. He approved key engineering plans on December 19, 2023, and later a revised retrofitting plan on May 22, 2024, these approvals were crucial in authorizing the construction activities intended to stabilize the bridge. And lastly, Mr. President, Undersecretary for Planning Service and Public-Private Partnership Service, Maria Catalina Cabral. Ang kanyang opisina ang nag-aproba para pondohan ang isinagawang kontrobersyal na retrofitting ng tulay na dapat ang kontraktor ang gumastos dahil nasa ilalim ng warranty period. Dahil dito, gumastos pa ng ating gobyerno ng karagdagan na 400 million pesos. Ang halagang ito ay 50% ng original contract price ng tulay, Ginoong Pangulo. 'Yun lang po, ginong Pangulo. Mr. President, tatlong undersecretaries, Ibig bang sabihin nito may basbas -bas ito sa kanilang secretary, Mr. President? Well, that uh sa akin palagi, command responsibility po 'yan, But hindi naman po kikilos itong uh, mga undersecretary kung wala hong uh basbas uh, -bas ang uh, namumuno. Sinabi po niyo rito, Mr. President, Your Honor, na ang mga taong binanggit ninyo ay nabigyan pa ng karagdagang trabaho. Ano, ano pong mga karagdagang trabaho na ibigay pa, Mr. President, Your Honor? Hmm? Habang binabasa po ninyo ang karagdagang sigurong impormasyon, Mr. President, mayroon po akong nabasang uh, isang uh, parang uh, briefing na Dalawa po sa binanggit yung undersecretaries parang nagkaroon po ng pagbabago uh, atas ng panibagong katungkulan nagmula mismo sa tanggapan ng DPWH. Tama po kaya yun? Tama Mr. Po kayo, President, kayo, uh, Tama po kayo, Ginoong Pangulo. At uh, binanggit din po ninyo sa inyong uh, speech, Mr. President, Your Honor, na sila kayo'y nagsususpecha at maring sila pinag pinatutungkulan ng Pangulo nung sinabi niyang mahiya naman kayo. Ano po ang pinagbabatayan niyo rito? Since malamang kayo po nakakalam kung uh, kung marami po ang pinatutungkulan ng ating pangulo, ganoon pangulo. Talagang marami ako po sinasabi ko sa inyo, marami pong kontraktor doon. Ang tanong ko lang kung kayo sumasang ayon sa aking pananaw. Ay yes, sumasang ayon po ako sa inyo pala. Kung kayo po ay naniniwala, maniniwala rin po ako. Mr. President, Your Honor, di ba pangkaraniwan karaniwan pagka meron po tayong itinatayong isang uh, infrastructure, lalong-lalo na po yung mga vertical infrastructure, malimit po natin nakikita nakatabi po yung uh, meron pong parang banner yung ano tawag doon? Yung COA? Merong billboard po ang Bil COA. Billboard. Na nakalagay yung ilang mga detalye, pangalan ng proyekto. Ilang, yung uh, isang pangalan po ng politiko nandun. <laughs> yung halaga ng proyekto. Uh, yung description, ang saan. Di ba? Yung contractor kung sino yun. Pero nananatili lang na isang billboard. Hindi, hindi naman nagkakaroon ng updated uh, report ang COA kung ilan porsyento na halimbawa after a while ang natatapos. Nananatili lang isang billboard na akala mo ay eh, nagbabantay sa project. Tama po kayo. Kaya ako po tinatanong ito, Mr. President. Nangyari po ito sa Misamis Occidental. Nagtayo ng isang irregular na proyekto. Sa pondo-pondo pa lang, Mr. President. Saan ka nakakita ng isang housing project ang pondo man sa DPWH. So nung tanungin ko po yung auditor, sapagkat sila naman dapat nakabantay sa lahat ng proyekto, alam mo ba ako ito na naggaling sa... Hindi po. Alam mo ba rin ba ako na yung titulo na pinagtayuan ng project na yan ay hindi pag-aari ng syudad? Hindi rin po. Wala ba kayo akong pakialam? Dahil kayo po ang security guard ng pera ng gobyerno. Nakikialam po. Kailan po kayo makikialam? Pagka po tapos na ang project. Akala ko baka ako, ang COA ay mayroong preventive measures, action. Ibig mo sabihin ka ako pag natapos ang project, natapos na po talaga ang project, ngunit ang titulo po ay pag-aari ng mga pribadong mga mamamayan. Nang tanungin ko po siya, sino ang may-ari ng project? Wala pong maisagot. Ngayon po, itong uh, ang inyong privilege speech, Mr. President, Your Honor, ay salamin lamang ng isang napakalaking anomalya na nagaganap sa ating bansa. At salamat po sapagkat kahit na ito po ay isa lamang sa mga bagay na maaaring makapagbigay po ng alalahanin sa ating mga mamayan sapagkat ito ay pera ng bayan, lalong-lalo na po yung binabanggit ninyong mga opisyal ng pamahalaan na parang kasangkot pa sa mga pangyayaring ito, na maaaring ang pwesto po nila ay nagpalipat-lipat sa ilang mga lugar sa pagkatapong mga listahan ng mga bumagsak na tulay, kung makikita po niyo yung tatlo sa binanggit niyo sa Luzon po eh. Sa mga kapit po, ulit-ulit po ito. Parang napakasama pong uh, pagsasalamin. Kagaya po ng ginawa ninyo, sabi niyo, ito pa naman ay isang uh, symbol of strength and connectivity. Parang parang nasira po yung simbolo na yun, Mr. President. Uh, ano po ang iniisip po ninyong gawin, Mr. President Irono? Sana po ay uh maimbestigahan po ito, maimbestigahan po itong uh, uh, sa lalong madaling panahon. Eh, inimbestigahan na po ng ating kasama. Dito po sa inyong committee, sa Blue Ribbon Committee, sapagkat ang involved dito ay mga opisyalis ng ating uh, uh, gobyerno. Uh, lalong lalo po sa, of course, sa DPWH. At masagot ko lang po yung inyong uh, katanungan, katanungan, kanina dun sa mga undersecretaries na nabigyan pa ng karagdagang trabaho. Kung kumari lang po, ginong Pangulo. Uh, Basi sa mga department orders namin nakuha, na-promote pa ho si Engineer Loretta Maluan from Regional Director in Regional Office 2 to Assistant Secretary for Regional Relations in Luzon. Si Nery Bueno po ay dating Regional Director din sa Region 2 at na-promote bilang Assistant Secretary for Regional Operations in Visayas in Mindanao. At si Eugenio Pipo ay dating ASIC lamang bago naging Undersecretary. Ganun din po si Yusek Ador Canlas. Salamat po sa informasyon, Mr. President Chironor. Meron po kayong binanggit na retrofitting. Ang ibig po ninyo sabihin, Mr. President Geronimo, ito pong tulay ng kabagan na ito ay maliban po sa ito'y ginastusan, ginastusan ng pamahalaan, yung retrofitting, ginastusan pa rin po ng ating pamahalaan. Opo, ginastos, ginastusan pa rin po ng ating uh, pamahalaan. Pagkatapos ang, po ng dalawang gastusan, ito po ay bumagsak. Tatlong gastusan, hindi lang dalawa. Tatlong ah, nga retro, po. Ang retrofitting po, ang ibig sabihin po ng retrofitting, para sa pagkakalam ko, hindi po ako ininyeron, no? sa pagkakalam ko, is to strengthen the... Uh, structure uh, ginong pangulo. Pero gastos na, na ng gobyerno ang retrofitting, bumagsak pa rin after so many weeks. Kaya nakaka, nakaka gulat at gumastos pa ho ng 400 million ang ating gobyerno for uh, the retrofitting cost uh, ginong pangulo. Eh babagsak po talaga D yung retrofitting. Dapat po uh, sa akin palagay, dapat po ang contractor po ang dapat mag-shoulder ng expenses ng retrofitting, hindi po ang gobyerno. So tatlong beses pong gumasta ang pamahalaan, Mr. President? Opo. At bumagsak? At bumagsak so, po rin. So tatlong beses pong nasampal ang Pilipino? Tama po kayo. Salamat po, Mr. President. Maraming you. salamat Your... po. Uh...